Oh, ano nangyari sa'yo?
Di ba dapat umuwi ka na?
Si Christy ba may gawa niyan? Alam mo, ang swerte mo, Leon. Ang bait pa rin ng anak mo. Kasi ayaw ka niyang iwan dito mag-isa kahit masama loob niya sa'yo. Hindi mo talaga sasabihin yung nangyari sa'yo.
Tinanong ko si Christy kung pwede niya akong patayin. Gusto mo ba ikaw na lang gumawa?
So pati sa pagpatay sa'yo, pangalawa ako kay Christy. It's so ridiculous. I only kill people who deserve it. Gaya ni Shaira. Kailangan mo pang mabuhay, Leon. Kasi kailangan mo pang bumawi sa lahat na nasaktan mo. At hindi mo magagawa yon kung bigla mo isusuko ang buhay mo. Have a little accountability.
Billie, anak. Tawarin mo ako, anak. Napakalaki ng nagkakamali ko sa'yo. Kay Nanay Christy, ikaw sa saka kay Mama Carmen. Anak, maniwala ka sa akin, hindi ko naman gustong may masaktan. Ang gusto ko lang manatiling buo yung pamilya natin, magkakasama tayo.
Sinungaling ka, Tay. Sinungaling ka. Ni minsan, di mo naman talaga ako inisip eh.
Huwag mo naman sabihin yan.
Mas importante sa'yo, si Nanay Christy at si Jeremy. Takot na takot kang mawala sila. Kaya nakipagsabwatan ka ulit kay Tita Shaira.
Anak, hindi naman ganun yun.
Ganun yun, Tay. Eh, paano ako? Anak mo rin naman ako, di ba? Anak mo rin ako, Tay. Hindi mo ba iniisip kung paano kung ako'y nawala? Kailan ba ako magiging kasing importante nila sa'yo? Kailan, Tay?
Billie.
Ayoko, Tay. Ayoko, Tay.